Nagluto nga pala guys kami ngayong gabi nitong mga nahuli namin sa pangingilaw na alimango, sugpo at iba't ibang klase. Nakita rin nga pala guys kami ng ahas na tinatawag namin takig at nagluto nga pala guys ng pupudtripin namin ngayong araw dito sa kubo natin sa palaisdaan ng camera girl natin guys. So what's up mga napadaan lang. So ngayong hapon nga guys, mukhang dito muna kami magpapalipas ng silim sa munti nating palaisdaan. At habang kami naghihintay guys na dumilim, ay nagsayawan muna kami dyan. Eto nga pala guys yung aso namin dito na si Panda na magbabantay dito sa mini palaisdaan natin. At naglagay rin nga pala guys kami ng lambat dito dahil kinakain guys ng mga ibon yung ating similya ng bangus doon. Para makaiwas naman guys kami sa malamok ay nagsindi nga pala guys kami dito ng apoy para maitaboy guys natin yung mga lamok at mga niknik na pwedeng lumapit. At habang naghihintay guys kami dumilim ay nagsaing na rin nga pala kami dito para mamaya guys ready na itong kanin natin. Tamang tambay at kape nga lang pala guys kami dito ng tropa kong si Angelo habang tinitingnan itong ginawa naming kubo. Maya-maya nga lang guys ay naluto na rin itong kanin namin at pwede na siguro kami manghuli ng iulam. Hindi na rin nga pala guys nagtagal at kumagat na dito yung dilim kaya binuksan na namin yung mga solar dito sa palaisdaan sa kubo natin. At dumating na rin nga pala guys yung kapatid ko dito na camera girl natin. Kanina kasi guys ay pumasok yan kaya nahuli siyang pumunta dito sa palaisdaan. Tapos nagawa na rin nga pala namin dito guys yung mga inayos naming show. At nung okay na nga guys ang lahat, syempre eto na, nag-assemble na kami dito para pumasok dun sa gubat guys o sa mangroves at hahanap guys tayo ng pwede natin ipufood trip doon. Bali nga pala guys dito kami sa mga libuo, sa labas ng palaisdaan kami maghahanap ng pwede nating pufood tripin dyan. At dito nga guys nakakita agad ako ng isang alimango dito nakalubog lang sa putik. Double purpose nga pala guys ang gagawin namin ngayon, huhuli kami ng pangulam at huhuli rin guys kami dito ng mga wild na alimango na pwede natin mailagay doon sa palaisdaan. At kung sweswertehin din guys tayo ngayong araw ay makakahuli din tayo dito ng mga maliliit na mga similya ng sugpo at ilalagay rin natin doon sa palaisdaan natin. Ganito nga lang pala guys ang style ng pangingilaw namin ng alimango. Ayan guys, kung makikita nyo, dito lang sila nakalublob sa mga libuo tapos dapat dahan-dahan ka lang guys at hindi mo agad malabo yung tubig para pag tumakbo guys yung mga alimango ay makikita mo rin kung saan sila pumunta. Ang tagadala nga pala guys ng lagayan ng huli namin dito yung kapatid ko, yung camera girl natin, at napakatapang niyan guys, hindi yan basta-basta natatakot sa dilim. Kahit pumunta yan guys mag-isa dito sa palaisdaan ay kayang-kaya talaga niya. Pero syempre guys, hindi namin hinahayaan na pumunta siya mag-isa dito sa palaisdaan, sinasamahan namin siya palagi. Sobrang dilim nga pala guys dito sa nilalakaran namin ngayong gabi at napakalalim din ng mga putik kaya medyo mahirap talaga maglakad. At eto na nga guys, nasilayan na nga pala namin dito yung isang sugpo na nakahapon lang dito sa may dahon ng sasa. At ayan guys, dali-dali kong sinuot, nahuli natin. Good size na rin siya guys at pwede na rin siyang isama sa pangulam. Halos sunod-sunod nga guys yung mga nakita namin sugpo na nandito lang sa mga daluruan. Buti na lang guys, nahuhuli kaagad namin dahil medyo mababa lang yung tubig eh, hindi kaagad sila nakakalayo. Pag nga pala guys mag-isa ka lang mangingilaw dito sa lugar namin eh, medyo nakakatakot talaga kasi meron guys dito mga nanliligaw. Kadalasan guys dito yung mga pumapasok sa mangroves na to eh, umaga na sila nakakalabas kasi nililigaw sila dito sa lugar na to. Pero mukhang hindi yung tatalab sa amin guys ngayong araw dahil medyo marami kami ngayon. Tapos ayan guys, nakita nga pala kami ng ahas tubig dito na kung tawagin dito sa lugar namin guys ay takig. Sa lugar nyo ba guys, ano ang tawag sa ganitong klase?
Ito nga pala guys ay favorite din ipamain sa alimango at favorite din nila itong kainin. Sobrang naaaliw na nga guys kami nito kahit medyo nakakapagod dahil sunod-sunod yung mga nahuhuli namin na pwede talaga nating iulam. At dito nga guys sa may kabilang part ay nakahuli pala dito si Balong, anong tinatawag guys namin na alimangong banahaw guys. Sobrang laki niyan guys, oh, sobrang solid niya, napakataba rin yan. Kaya tuwang-tuwa guys kami sa punto na yan dahil meron na kaming malaking pupudtripin. Pag-ikot ko naman guys dito sa may bandang likod nitong puno ay may nakita rin akong alimango. Kala ko nga guys tatalunin ko na yung nahuli ng tropa nating si Balong. Kaso nga lang guys medyo maliit pero okay na rin yan guys. Sobrang sarap na rin yung i-food trip. Pag talaga guys dito sa lugar namin, lalong-lalo na sa probinsya, pag masipag ka lang, paniguradong hindi ka talaga mawawalan ng ulam. At bukod dun guys, sobrang sarap pa naman ito mga ganitong klase ng ulam. Kaya kung makikita nyo, ayan, tuwan-tuwa na yung kapatid ko kasi favorite nga pala niyan guys yung mga alimango, lalong-lalo na yung sugpo. Congrats nga pala guys doon sa mga nag-share ng video namin na na-PM namin na nakatanggap ng GCash. Sa mga gusto guys makatanggap dyan ng GCash, pang merienda man lang ninyo, ay mag-share na kayo, baka mapili kayo guys sa mga susunod. At sa mga gusto rin nga pala guys magpa-shoutout dyan, i-comment nyo lang dito sa baba kung mga taga saan kayo at isa-shoutout ko kayo guys next vlog namin.
Alam nyo ba guys, nakakatakot dito. Meron nagapanligaw, lalo na paggabi.
Ito, ito.
Ayan. May huli pa guys, oh. Ito lang pala eh.
Bukod nga pala guys sa mga alimango, nakakahuli rin nga pala kami dito nitong tinatawag naming mga kalantuga. Sobrang sarap din ito guys kahit medyo maliliit. So bale, eto na nga pala guys lahat yung mga nahuli namin sa pangingilaw ngayong gabi dito sa labas ng ating palaisdaan. At grabe guys, oh, sobrang dami na rin, solid na solid to. Kaya nga sabi guys nitong kapatid ko, yung camera girl natin, eh siya na lang daw muna guys ang magluluto nito. Sasarapan daw niya guys yung luto nito. Kaya pagka uwi guys namin dito sa may bahay kubo, agad na rin siya dito nagpasiga ng apoy. Tapos nilagyan na rin guys niya ng rekado itong lulutuin niya. So bali nga pala guys ang gagawin niya luto daw dito, ipapaksiwin lang niya daw guys to para medyo may konting sabaw at asim. Sobrang sarap nun guys. Habang iniintay guys naming maluto yung aming mga pupudtripin, eh tamang kape lang muna guys kami dito at tamang sound trip din guys at chillin lang dito sa munti nating kubo sa may palaisdaan. Sobrang solid. Napakapayapa nga guys dito at sobrang nakaka-relax. Sobrang sarap din siguro magtulog dito. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, ayan na nga guys, luto na nga pala. Tinawag na ako nitong kapatid natin at pwede pwede na daw guys kami pumud trip. Kaya syempre guys, tinawag ko na rin yung mga kaibigan ko dyan kasi sobrang sarap guys itong pupudtripin namin, panigurado mag-aagawan. Pero syempre bago tayo kumain ay kailangan natin magpasalamat sa pag-iingat sa mga blessing na binibigay ni Lord. Kaya eto na guys, dito na nga lang pala kami kumain sa loob ng bahay kubo namin dahil medyo umaambon at sobrang taba nga pala guys itong isang alimango. Kitang kita talaga yung kanyang kulay orange na alige. Sobrang saya guys namin ngayong gabi, talagang sarap din ang ulam namin. Kitang kita naman sa ngiti ng ating kapatid na talagang gustong gusto niya yung mga nahuli namin ngayong gabi. Kaya ayun guys, tara samahan nyo na kami pumud trip at maraming maraming salamat sa mga palaging nanonood. Hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas.